Binta kalakal. Okay. Kaya punta na kayo dito sa Canada para magbenta ng kalakal. Benta ulit ng kalakal. Hindi pwede dapat yan eh.
Ba't ayaw?
Tanggalin mo yung ano.
Iba. Pampusoy na, piso. Pang black pearl.
<laughs> Basurero sa Canada.
Bakit naman sa...
Ayan na, benta kalakal na. Okay ka.
Ano yun?
Yung parang sa katulad sa ano, may sa Happy Meal.
Milk.
Pag makapal yung bote yata.
Yan, yan. Oh, ba't oh?
Ayaw,
Makapal yun eh.
Wala.
ayaw talaga nito. Ito, ayaw nila. Ayaw.
Bato naman to. Hindi, maliit lang yun to eh.
5.40. Oh, ayaw.
Alright, may pangkusina. Pang black pearl.
Ito, ito ang talaga.
Pwede yan, pwede yan.
Ano?
Uy, pwede pala yun.
Pwede nga yun, kaya dapat yun na lang natin.
<laughs>
Maliit.
Uy ka.
Binubok yun ah.
Ano yun?
Makapal yun ah.
Sige na.
Oh.
Okay na. Igit.
Ingit.
Sige na kung okay ka.
Next, next, next.
Waka kita di ko buta.
Buksan mo na yun. Let's go.
Magkano? Wow, $8.
No, parang picture eh.
Ba't nakasum sa mukha? Huwag mong isa.
Grabe ka naman.
<laughs> Huwag mong iyan.
Saglit lang, ikaw muna. Siyempre, ikaw yung bida eh. Yan.
Wala.
Okay, refuse.
Bakit? Pepsi to eh.
Ulit yan, ulit, ulit.
Okay, good.
Okay.
Sige na. Okay ka.
Ina, benta.
Igit.
Ayan, mga nagbibinta ng kalakal.
Ay, wala. Ayaw to.
Huwag mo kasing pakipasok. Yun. <laughs> Kakainin
Hindi na marunong magpasok, sir, ah.
Kakainin pa yung kamay mo eh. Yun, marami-rami pang ipapasok si tropa.
Okay na kung okay raw, waka kita di pupunta.
Kanta-kanta pa ah.
Yun.
$1 na ako.
Ay, ayaw nga magdalawa, no?
Isa lang, sir.
Para mabilis ang ano, pera natin.
Isa lang ang butas eh. Isa lang ang butas.
Oo nga, code lang talaga yun, no?
Ano, sir?
Waka kita di pupunta.
Eh, meron pa, sir, ah.
Hmm?
Ayaw mo na yan.
Saan? Cash out. Cash out! Okay.
Okay na. Cash out na.
Igit. Okay na.
Tubo. Tubol.
Dito. Mm. What is it? Here? Okay, see? 20. Pambili, pambili. 15. One whole chicken.
Vlogger dito.
15.
Vlogger. Anong page mo? 5.